Hello mga katangay, so for today's video, samahan nyo kaming dayuhin si Master Eli mga katangay dito sa Sabang at kasama ko nga mga katangay yung mga kaibigan ko na taga Quezon, Palawan at Narra, Palawan mga katangay. Gayon din kasama din natin si Idol Bitoy, kaya naman tara, samahan nyo kami. Maaga-maaga pa nga lang mga katangay, nandito na nga kami sa Jollibee drive-thru. So ayan, Jollibee, baka naman. Kasama ko nga mga katangay ito si Master Jean, tapos ayan si Master Fish on Adventure, ang kanyang asawa, at ito yung kuya ni Master Jean mga katangay. Bali may inantay pa nga kay mga katangay na isa, yung inyong idol na si Bitoy. So inantay lang namin siya mga katangay, tapos kakain na nga kami ito sa Jollibee. Mamaya-maya nga mga katangay, dumating na nga rin itong si Idol Bitoy. So ito mga katangay yung sikat na vlogger dito sa Palawan na talagang kilalang kilala. Sobrang hanga nga ako mga katangay sa personality ng sikat na vlogger na ito dito sa amin sa Palawan mga katangay. Kung ano yung napapanood nyo sa kanyang mga videos, ganun at ganun siya sa personal mga katangay. Sobrang bait ni Bitoy. So ayan mga katangay, kakain nga lang kami at tapos aalis na rin kami dito. Natapos na nga kami mga katangay kumain at andito na nga kami sa labas. Kanina mga katangay pumasok kami, medyo madilim pa, paglabas nga namin alas 6 na. <laughs> So ayan Master Sabang, pasensya na kung medyo yung usapan natin ay 5 AM, dapat nakaalis na kami yung nangyari kasi 6 AM na kami nakaalis dito sa Jollibee. Dito na nga lang ako mga katangay sumakay kay Bitoy dahil nga puno na kami doon sa isang motor mga katangay. Dapat tatlo kami doon mga katangay, kasama ko yung kaibigan ko na dalawang taga Quezon. Bali para makaluwag-luwag nga mga katangay dyan sa dalawa kong kaibigan sa likod. Dito na nga lang ako nagangkas kay Bitoy dahil nga wala naman siyang angkas mga katangay. Bali on the way na nga kami mga katangay papuntang Sabang. Ayan, Sabang Angler. See you later pare. Bali dadayon nga namin yung mga spot mo dyan. So after nga mga katangay halos ng 2 oras ay nakarating na nga rin kami dito sa Sabang. Medyo yung kalayuan nga nito mga katangay parang Narra, Palawan galing Puerto Princesa. Balot na balot tayo. Buti na lang pinahiram tayo ni Master Mark ng ano, ng ganito, face mask. Kaya nakatulong sa atin. Grabe, naabutan kami ng ulan. Tapos init, ulan, init, pero goods lang. Oh, si Master Eli, inaantay lang namin. Si Master Eli, sikat yun mga katangay kung kilala nyo siya. Kung angler ka, kilala mo yun. Sa YouTube, mga Facebook. Grabe yun. Grabe mga content nun. So, ayan. Tayin lang natin.
Sabog.
<laughs> Buti na lang hindi lumakas yung ulan, no?
Oo, ang bira.
Si Master Eli, oh.
Yes. Boss. Bye-bye. <laughs> Kamusta?
<laughs> Okay lang. Katangay, makiihi muna tayo dito sa CR nila. Baka maihi tayo doon habang nagfi-fishing. <laughs> After nga namin mga katangay puntahan si Master Eli, ito nga at papunta na kami sa lugar kung saan niya dinadaong mga katangay yung kanyang bangka na ginagamit kapag ka nagfi-fishing adventure siya mga katangay. Nakarating na nga kami mga katangay ito sa spot kung saan nga nilalagay ni Master Eli yung kanyang bangka. Ayan mga katangay, sobrang ganda dito, ang ganda ng dagat.
Hinihimay-himay pa yan, tapos binabato sa damit mo. Ah, bullshit talaga.
Ayan mga katangay, dito na kami. Ayan na sila oh.
Let's go fishing here in Sabang, Palawan. <laughs> Dalawang bangka mga katangay yung gamit namin, dun sila sa kabila.
Kaya nakadrive na rin ako nito. Pero minsan lang, may tao.
Ito yung mga gamit namin, no. Magfi-fishing rod tayo ngayon.
Ayan.
Dito sa Sabang. Dumayo pa talaga tayo ng Sabang para mag-fishing, para makita si Master Eli.
Yung huli kong drive, inararo ko yung bahura eh.
Ayan. Uy, yamite! Ayan mga katangay, paalis na. Ayan si Master Eli, oh. Uy. So, ang dami kasing nahuli nito eh. Grabe yung mga Uy! <laughs> Gulat ka, no?
Sa kanila. Ha? Wala tayo sa kanila.
Oo. Sunod na lang kayo. Pagkalipas nga mga katangay ng ilang minutong biyahe, nakarating na nga rin kami sa isa sa mga spot ni Master Sabang o ni Master Eli mga katangay. Medyo may mga kalayuan din talaga mga katangay yung mga spot ni Master Eli. Parang yung mga spot lang nila Kuya Tandol Fishing, Kuya Footstep, tsaka Kuya JB doon sa amin sa Linapacan. Pagdating nga namin doon mga katangay, sobrang na-amaze ako sa dagat mga katangay kasi sobrang linis tapos ang linaw talaga. Sabi ko nga sa kanila, wag na tayong mag-fishing, maligo na lang tayo dito. Mga katangay, nandito na kami sa spot ni Master Eli. Grabe kaganda oh. Sabi nga nila, maligo na lang, <laughs> wag na mag-fishing. Grabe ganda ng spot mga katangay. Beach talaga siya oh. Oh, yan na sila. So, try na natin yung spot ni Master Eli. So, sa malapit lang kami dinala mga katangay kasi balikan lang kasi kami ng Puerto Princesa. So, after nito namin mag-fishing, kakain lang tapos uwi din ng Puerto Princesa. So, good luck sa amin. Ayan na. Nakaka-excite. Eh, ayan, shout out mga katangay sa mga fans ni Master Eli, sa kanyang mga subscriber sa YouTube, sa Facebook, at sa kanyang personal account. Kung kilala niyo siya mga katangay, sikat yan na angler dito sa Palawan. Hindi lang sa Palawan mga katangay, kilala na rin naman siya sa buong ano talaga. Marami talaga nakakilala sa kanya basta angler, kilalang kilala pag sinabing Sabang angler sa YouTube, talagang sikat na sikat yan siya mga katangay. Ayan. Si Master Sabang yung ating dinayo dito. Ayan mga katangay, ito yung spot na pinagdalhan sa atin ni Master Eli. Ito si Kumari, maliligo na lang daw, hindi na daw mag-fishing. Oh. Ayan na rin sila, paring Bitoy.
Tsaka sila Master Jean, tsaka yung kuya ni Master Jean. Aling alo, no? Let's do this mga katangay. So hindi rin namin alam kung anong gagawin namin sa isda kapag may nahuli kami. Kasi malayo pa to sa Puerto Princesa. So, good luck sa amin. Sana meron. Mga katangay, magsiset up na kami ni Master Mark from Quezon, Palawan. Ito yung kasama natin nakaraan, nag-fishing sa Taplik, sa Quezon. Kasama din namin yung kanyang asawa. Yan si Kumare. Tapos sila Bitoy. Yung si Master Jean. Yan si Master Elio. Ayos. Set up lang kami. Ay, yung idol nyo, naka-set up na. Oh, panis.
May number ka na ng palengke, matawagan mamaya ba?
<laughs> Kontatahin na.
<laughs> May isda parating dyan mamaya.
So, ayan mga katangay, nag-set up na lahat. Oh, magfi-fishing na lang. Ayan si Master Elio. Ito gagamitin ko mga katangay. Azure 702 na rod. Ultralight lang to mga katangay. Tapos yung reel natin, Shimano FX 2500 series. Yung lure ko mga katangay, ayan yung bigay ni Master Jos Munesh. Try natin dito sa spot. Ayan mga katangay, dahil wala tayong GoPro camera, mga katangay. Mangyayari nito, wala rin magbibideo sa atin mga katangay. So kanya-kanya na lang kaming fishing, ayan o. Tatago ko na ito mga katangay yung cellphone kasi nag-aambon dun dito. Papakita ko na lang sa inyo kapag meron tayong nahuli doon na isda. So ayan, balitaan ko kayo mamaya mga katangay. Fishing na kami. Ayan mga katangay, yung idol nyo. Si Bitoy. <laughs> Naghahagis na. So, dito na rin ako sa mga batuhan mga katangay. Try ko na rin maghagis dyan. Ayan mga katangay. <laughs> Ayan na. Uy. Nakayari na tayo mga katangay sa spot ni Master Eli. Lapu-lapu. Isang piraso. Yan o. Honeycomb grouper mga katangay. Aray ko. Wala kasi nabibigyan sa atin mga katangay. Wala tayong GoPro camera. So, ito yung nahuli natin, no. Yan. Wala rin tayong nalagyan ng isda. Kaya ito na, buti may napulot akong nylon na ganito yan. Ito yung unang isda natin mga katangay. So, pakita-pakita ko na lang sa inyo yung mga mahuhuli natin. Ito yung una. Laki. Talagang ano talaga yung mga dito. Honeycomb grouper, mga mamaw. Oh. You know? Yan. Ay, nagkakain ka ng crabs. Kaya mga katangay, update ko kayo ulit kapag ka... Update ko kayo ulit mga katangay kapag kami nadagdag na naman tayo. <laughs> Ayan mga katangay, si Vito yung nangangawil. Nakadalawang isda na tayo. Pangalawang isda natin, ano, one spot snapper. Ayan. Oh.
So, ayan o. Mga katangay. Maliit pa. Release natin to. Bye-bye. Release natin. Good size lang yung pangkunin natin mga katangay. Mga katangay, yun, nakakatatlong isda na tayo. Oh. Yan, ang angas ng spot dito ni Master Eli. Pangatlo na to. Kamag-anak dito mga katangay, lapu-lapu. Tanggalin lang natin. Wala kasi tayong ano mga katangay, camera. Ito yung pangatlong isda natin. Ay, lapu-lapu, good size din. Laki. Oh. Nakakatatlo na tayo <laughs> mga kasama ko. Wala pang nahuhuli. <laughs> Ay, mga tangay, oh. Pangatlo na to. Oh. Wala kasi tayong taga-video. Kaya sariling sikap tayo ngayon mag-video-video sa cellphone. Ay, napupuno na yung tuhugan natin na nakita. <laughs> Mapupuno na. Yehey! So, update ulit mga katangay. Ayan, mga katangay, lumipat na kami dito sa may buhanginan. Ayan. So, ito yung mga nahuli ko. Doon sa batuhan. Saglit lang kami doon. Nakaapat agad tayo na grupo na malalaki, oh. Dito sa spot ni, ano, ni Master Sabang, oh. Ulam na to. So, lipat kami sa buhanginan. Ayan na sila. Ito pala yung nahuhuli natin, pero saglit pa lang ito mga katangay. Abangan natin. Tatry namin manghunting ng talakitok dyan sa buhanginan. Yan. Mga abang mga katangay, update ko lang kayo. Yan mga katangay, shout out sa Coron Angler. Ayan si Master Gino.
Yan mga master, shout out sa mga kasama natin dyan sa Coron.
Yung
Yan, wait nyo lang, pabalik na tayo. Baka next week. Diyan na tayo kasi kinancel natin yung ticket natin yan. Shout out sa inyo. Pagdating ko dyan, fishing tayo agad.
balik pa siya doon sa batuhan mga katangay. <laughs> So ayan, shout out sa mga Coron Angler from Master Jean. Ito yung mga nahuli natin mga katangay, oh. <laughs> Ang lalaking lapu-lapo. Sana madagdagan pa. Talakitok na mga katangay yung tatargetin namin dito sa ano, mga buhanginan. <laughs> Ayan mga katangay. <laughs> Ang birador ng talakitok. Oh.
Jamba guys, nakajamba. Nakajamba tayo.
Chamba daw, hindi yan chamba sa kanya.
May naglambat, nagbili ako.
<laughs> Dami mga katangay, oh. Grabe.
Nakabili ako. Naglako dyan kanina.
<laughs> Dito niya lang nahuli mga katangay. Ayan si Bito, yan doon na.
May nahuli sila doon?
Sana may madali rin tayong talakitok, oh. Grabe si ano talaga. Master Sabang. <sighs> Dali. Wala kaming nahuling talakitok mga katangay. Si Master Sabang lang talaga yung kilala, oh.
May ulam na kami guys.
<laughs> Grabing dami.
Sigangin namin to dun sa ano, barak.
Sama na lang niya to yung apat. Sayang din yan, lapu-lapu.
Oo, masarap sinigang yan.
Sigangin.
Buhay ko.
Oh. Yung isa binitawan ko, yung maliit na one spot. Hindi kasi masyadong malaki. Grabe talaga, oh.
Maano kasi itong spot na to, makuan kasi yan.
Mga master. Spot ni Master Sabang.
Ha?
Yari na.
Yan yung pampano. Kapul, mga master.
<laughs> Nakadali na.
Kaya kung talakitok yan, dalawa talaga yan.
Yan mga katangay, nag-stop na kami. Ayan na si Master Elio.
Parang mga ganun kanina sa ano, pinagawa Ay, doon sa ano.
Oh. <laughs> So inantay na lang namin yung mga kasama namin na bumalik dito. Sila Master Jean, tapos yung kuya niya, tapos si Kois Bitoys, tsaka si Master Mark. Ito, tatlo kami dito nag-aantay. So antayin lang namin makabalik sila, tapos batche na kami pauwi kasi kailangan namin bumalik mga katangay ng Puerto Princesa. Hindi kami pwedeng magabihan. So grabe, ang daming nahuli ni Master Eli. Tirador talaga siya ng talakitok mga katangay. Saglit lang sa kanya. Ito yung mga nahuli niya, oh. So ayan mga katangay, ito yung mga nahuli ni Master Eli. <laughs> Grabe, talakitok lahat. Buti na lang may nahuli din akong lapu-lapu. 4 na piraso. Grabe. Tirador talaga siya ng talakitok. Mga katangay, na si Master Sabang, ayan yung kanyang bangka. Malalaki na yung alon, tapos parang maabutan pa kami ng subasko. Yung isang bangka, ayan na oh. Dalawang bangka kasi yung ginamit mga katangay. Yan si Mario. So ayan mga katangay, inaantay na lang namin na dumating yung mga kasama pa namin. Tapos uwi na daw kami doon sa Sabang, sa bahay nila Master Eli, sa kanilang barracks. Tapos maglulutuin yung mga nahuli niya. Hindi na rin ako mga katangay nag-fishing kasi hindi kami nakakuhuli ng ano, talakitok. Sa kanya lang kumakagat. Ayaw yata sa amin ng talakitok <laughs> dito. Kay Master Eli lang kumagat. So yun lang, nahuli ko talaga yung 4 na piraso. Antayin na lang namin yung mga kasama namin. Tapos uwi na kami ng ano, Sabang. Doon talaga sa ano. Tapos magkain daw muna bago kami pabiyahe ng Puerto Princesa. So yan, abang-abang mga katangay mamaya. Mga katangay, nakabalik na kami dito sa barracks nila Master Sabang. Ayan na si Master Sabang. So may mga nahuli pa sila doon, nadagdag pa si ano, si Master Fish On, mga talakitok din. So ito yung nahuli ko mga katangay na mga lapu-lapu kasi hindi na rin naman ako nag-fishing pa. Ito lulutuin na namin dito. Yan o. Yung iba iihaw. Nagpaapoy na rin si Master Eli. Kasi yung iba doon, nililinisan pa ni Kuya kasi isisigang. So yan o. Kakain kami mamaya-maya mga katangay. So inuwi niya na yung mga huli oh. <laughs>
Ay, sunod huwag kayo magpunta sama-sama ng Sabang kung wala kayong huli ha.
Ulam na.
Sigurado kayo, Mark? Di kayo magdala sa puwerto. Dali mo ba ito sa'yo?
Ne?
Sawa na kami sa isda, uy.
Ano kaya yabang nyo? Hindi nyo lang alam kung gaano kada ang isda sa bahay. Yung nagdala nga ako ng lipti galing Napsan.
Oh, silent please.
Mamaya na boss, magkaila ako para malakas mo nga ako.
Pantalon ko yung jogging pants ko dyan natin yung na yan.
So ayan mga katangay, kakain na kami nila Master Sabang. Ito yung mga nahuli niyang talakitok ko mga katangay, grabe katataba. So ito yung si Bitoy, yan mga katangay, vlogger dito sa Palawan na sikat sa Facebook at dito rin sa YouTube. So ayan mga katangay, yung mga huling talakitok ni Master Eli, matitikman na natin. Grabe katataba mga katangay ng mga talakitok dito. So kakain lang kami mga katangay, tapos after namin kumain magpapahinga lang kami saglit. Tapos uuwi na rin kami ng Puerto Princesa. Tapos ako mga katangay, uwi na rin ng Linapacan.